So, what's up? Good day mga higala. So, welcome back to my channel, Ngobz TV Motovlog. So, for today's video mga higala, ay magbabakasyon si Marko Fano doon sa Pilipinas ngayon. So, ihatid namin siya mga around 4 o'clock this afternoon. So, anong oras na ba ngayon? Teka, check natin. Time check. Time check is 2:40 na ng hapon. So, yung flight niya is 9. Mga 9. Ayan, 9 p.m. daw. So, 4, babiyahe na kami. Actually, yung iba na kasamahan namin ngayon, naglaro ng basketball doon sa Wrexham University. Eh, hindi ko alam kung saan yun. So, sama na lang ako sa kanila. So, panibagong vlog na naman. Iba-vlog natin tong pag-alis ng kaibigan natin papuntang Pilipinas. Ano daw siya doon? 15 days? 15 days siyang magbabakasyon tapos balik na naman siya rito. So, ayan. Nagpadala ako kay Marco ng ayan, ng Crocs sa ang aking mag-ina, ito kay Candice at saka ito sa asawa ko at saka damit na rin ng anak ko. Yan, at least may pasalubong tayo sa kanya. So, kaya naman itong bilhin dun sa Pilipinas, pero mas maganda at mas cool <laughs> ayun kung dito natin bibilhin ano, para may pasalubong naman tayo dun sa pamilya natin. Ayan, so ang ganda. Ganda ng ano natin, ng ibibigay. So, sana kasya pa to dun. <laughs> So, punta na natin siya sa kabilang kwarto mga higala. Pre, mora ba niya ako ipadala, pre?
Pre, ako ko sigo, pre ba?
Di na na masigo ba eh? Sige, magkuhan lang ko. Unsay masigo ana kanang kana lang sa bata.
Singa lang ako, pre, ha? Singa lang dyan ako, pre.
Oh, sige lang, walay problema.
Oh, okay. Sunod ko na ipaslak ng kantor, magpainalis lang ikaw, magluto sa bangbalon.
Ah, sige, sige, sige. Walay problema yun. Na. So, itatry daw namin maya kung maano pa to.
Oh, kuhan,
Makasya. So, ayun mga higala, no? Yan. So, nagpre-prepare na si Marco ng uwi sa Pilipinas.
Yes.
Excited na, pre?
Excited kay pre. Ilaw na kitang karne, pre. Hindi na tayo kubal, ano eh.
So, ito yung gamit niya. Yung pinadala ko kay Mrs. at saka sa anak ko, sumakto naman din. So, salamat kay Marco, no?
Good.
So, yung gamit niya, yan. Konti lang yung dala niya, ito. At saka itong bag, saka is sling bag niya rin.
Libangan daan pre, hindi ka igit pre no.
Ana, Jod. Libang daan, ihi daan. Ana, tirada din ha.
Okay ra ihi, libang gyud pinakaulaw.
Libang.
Hintayin na lang natin sila kasi sasama tayo sa kanila mga higala na paghatid kay Marco. Uy, pre, ligo naman pre.
Matik, pre.
Pre, sabay po ka pre.
Uli, pre.
<laughs>
Tara kumagi.
Ah, ready na you guys oh.
Yeah. Kay gugo mong kalikod, bakit ako kayo.
Ikaw pre, kano sa po ka mo bakasyon pre? September? Ikaw Jade? Layo pa, wa pa'y plano?
Hindi na kong sitil.
Oh, <laughs> city. Seryoso? Ha?
Tapos,
Pre, para makuha na ang dalan ko.
Nagkama din magmapping, no?
Di kay magmapping.
Buang, ato na di sa likod magmapping, magsama ni driver.
Oh, sige. Sige, sige, sige.
Kinsa man mag-drive si Marco?
Marco. Ay, ako pabalik.
Pagbalik.
Oh, Chester na kuan.
Asa naman di ato ang navigator diha di ay?
Map on.
Expressway.
Ah, map on.
Yawa.
<laughs> Voice command lang ba?
Google Map on.
So, ayan. Hee!
Pagdali.
Excited na si Pare Marco.
Ara oh, gawas dahil zaway pagdaduha.
Yeah.
1, 2, 3.
So, tama na ato ang kon, gagyan.
Pre.
Sige, bugyan ako. Ayan.
Agi patagruwi ani.
May navigator. Para sure sure.
Tama ni pre.
Ha?
Tama pre.
Oh, ito nga ang dalan sa unahan, pre.
Straight ra pre.
Straight ra.
Straight ra.
Right, straight ra daw. <laughs> Kailangan talaga ng mapa rito. Kung hindi, wala. Balik ka sa simula.
Birmingham.
Alayo ng ikutan.
Dire ta pikas. Dire
Oh, wala po
Yawas kay
city na
do.
ganan bay. Wala na pre, yuta masipiyat na diri bay.
So, na may roundabout.
Ha?
Na may roundabout.
Wala na, pre.
Straight na po.
Oo.
Ligawa ginato sa una. Wala na, pre. Wala pre.
Right na, pre. Oh, malapit na yata kami sa airport.
Manchester.
<laughs> Manchester.
Uy, murag diri ta sa right yata. Sa pre ha, mahunong sa skillet pre ha.
Ano man pre? Pwede ba mulong dire?
Ah, mangihi ka?
Hey, buang sa Pinas.
<laughs> Ambak lang gagalit niya ba? Ambak skilid daw. Mangihi.
May kamera ng diri pa.
Ah, Cindy sa Oguan, vitamins.
Ka, pre. Sa vitamins.
Ah. Sama po na yung tirada diha. Red Bull?
Red Bull, pre.
Ah,
Pampahaba ng buhay.
Pampahaba na.
Baan ko ba abi na kog 9 AM ni ba?
Ah.
Paingon guni mo nga sa oras yung flight pre kato ba? Murag ni kuan sa kong
Oh my God. Ito, sure sure na lang ni Moron. <laughs> Pero ulahin na kung na EM to.
Balik dito. Tanawang sakyanan no.
Yeah.
Adyong na ba?
Up.
Continue for 3/4 of a mile.
Ay, straight na pre. Tuloy-tuloy na. Ayun oh, malapit na. Terminal 2, Terminal 3, Manchester Airport.
Which two?
Yan.
Oh, same lang.
Wala ka na.
Oh, kana pre, kana. Oh, wala. Wala pre, wala. Ito, yeah.
Yeah.
Yeah. Yay! Dula na dyan! Pakita yung smile, may! Pakita yung smile, may!
Tay na. Shit.
Uli na!
Nakahuning na ba na?
<laughs>
Yeah, yun ang mali. Asan tayo, pre? Terminal 2, pre.
Murag dito pre, lalakos ito.
Na, sulod ya, sulod ya. Ya.
Dire?
Ah, sulod ya.
Oh, da.
Ah.
Parking lot.
Ayan o, drop off na. Dali na. Dito, drop off. So yan, nakarating na kami sa airport, Terminal 2. So yung airport nila dito, Masyadong tahimik ano.
East Airport.
Oh. Wala masyadong
Yeah, I'm flying.
No, who you with?
Just only me.
No, what airline?
Qatar Airlines.
Best thing to do, you go just a bit further down, Qatar's right in front of you.
Oh, so I will go there.
Just a bit of a walk here, yeah. So in front of that police car, there's another door. If you park up there, you can walk straight in. It's just here, you're a bit far.
Okay, can I go there? The car?
Yeah, Yeah, of course you can.
Okay.
Maybe the tree. Gate 3.
No, not door 3. Yeah, 3 right at the bottom. Right at the bottom on the left hand side.
Ah, trot. Gate 3 naman to, pre.
Ah, okay.
Yeah? Can you see where it says door 2A?
Oh.
2, You see 3 right at the bottom?
2. Yeah.
Go right at the bottom. It's
Yan.
The first three.
right there. Yeah.
Thanks, mate.
Nice one, pal.
Thank you.
Na, mo na dito rin.
Yeah, it's walking down the street, and I see the woman there. Yeah, I see the woman.
Ayun na, siguro sa country kani unahan sa police.
It's white dress and blondie hair. Yeah. <laughs> Oh. Yeah, mas lang naman kayo. Padiri mo talaga gawas to, pre.
Ano,
Oh.
Diya ta.
Gawa to eh.
Ah, dre. Dre, pwede na ta dre pre oh.
Police Yeah, in front of the police station.
<laughs> Police station.
Dito ka
Si police station ka. Pakulong na ba tani mo, pre?
Drop off naman dire. Pick up not permitted.
Ah, wala, drop off ra.
Ingat sa biyahe, ingat sa biyahe.
Salamat, pre.
Oh. Ingat sa biyahe.
Thank you.
Tabangis news Marco, pre. Eh, mabughat na. Kay nag-reserve na, pre, sa iyang kusog na. <laughs> Ha, ah, talikod, talikod. Wala po di sila, oh. <laughs> So ayan, picture daw muna kami bago umalis tong isa. So picture daw muna. Yan.
Di ba, 30 seconds, pre.
Sa man to? 3 seconds na to? Ah, ganina ra to.
5 ra to. Di kayo. Lo, nagpiyong man ko.
Oh, di usab, usab, usab. <laughs> Nagpiyong man ko. Sige pre, ingat ha. Ingat, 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 ingat.
Ingat mo ha.
Oh, sige, sige, sige.
Pre, masirap tong dito
Ay, pre, picture isa ko be kay nako i atagaan nga picture. Oh, sige. Sige, amping, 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 amping. Oh. So, ayan, alis na kami. Hoy, ay ko ibilin. Unsa man ko? Asa man? Yan. Ah. So, ayan. Ah, drop off lang namin si Marco. So, pauwi na rin kami ano. Hoy, tarungan na ninyo inyong kuan din ha.
Ay, sa pre, wa pa.
<laughs> Nag-drive ka sa Pilipinas, pre?
Oh, yes, pre.
Ha? Dugay na pod.
Okay na, pick up, automatic, manual.
Pero pag-abot mo dire, nag-drive ka na baguhan ka.
Wala, kumpot. Tagsara mo drive, kalima na akong drive ron.
Dili ba, ang buto pasabot ka ng kambyo ang kuan ba?
Ah, natural na siya, pre.
Ana nabaguhan ka na kay kita kay kuan man ta left-handed man ta dito.
Natural na siya, mabaguhan jud ka.
Baguhan no. Labi na ka na sa kalsada no, magsugat-sugat.
Sugat.
Kasi mga higala, may plano kasi akong bumili ng sasakyan rito kahit second hand lang. Eh, right-handed dito, eh, naninibaguhan ako pag mag-drive. Kaya nagtanong ako sa kaibigan ko na si Adonis kung nanibaguhan din siya. Eh, lahat naman daw magaling sa Pilipinas o kahit saan na left-handed na pagdadrive, na maninibaguhan daw talaga rito ano sa pagdadrive.
Konting ingat lang.
So ayan, nakarating na kami. Happy trip kay Marco, ano. So hope na happy siya ngayon. I'm sure happy yan.
Yun.
Happy yun kasi kauwi na. Kasama na niya ng family niya for 15 days. Yan. Na! Mao na lang ron. Dala-dala lagi mong susi. Oy, <laughs> dala dayo. <laughs> Timingan. So yan. Wala eh. Kapoy nakailaag eh.
So nami kumalakas mundalan pa ulit, no?
<laughs>
Hello.
Uy, pre, kumusta man ang dula?
Sakit sa mga
Pila gibayad ninyo adto? Pero hantod 3 hours di ang 5 pounds.
3 hours.
Binakog 1 hour mo dito. Unsa naman eh, mag-shot na pud daw niya.
Shout out sa taga-Tagum diya.
Oh. Yeah. Asa ka sa Tagum, pre?
Kilam.
Ah, makilam bites. Unsa ni kinilaw? Lo, naaman lagi mo ikuan bay.
Amuan ni.
Kini na.
Power eh, pre.
Ano man?
Ipasiko ay. Ipasiko niya mga Pilipino
Ay katong ka dula ninyo?
Yung kay ko may kaupang gipalakan.
<laughs> So, ayun. Ah, nano naman yung ilong ko, ano? Ah, umaatake na naman yung allergic rhinitis ko. Shit.
Ano kay Bombay dira?
Oh, na. Ngayo mo? Ah. Ay, blima. Naa po ko iloy ah. Saging pod. Sige ganahan saging. Kamatis.
Alam mo kasi mas stand asa
Oh, kadali. Oh.
Lamisa daw.
Oh. Ayun, hanggang dito na lang yung vlog ko, mga higala. Maraming maraming salamat at saka kay Marco Fano, drive. <laughs> Hindi pala. Safe travel, Higala Marco. Yan, pray. Until next vlog natin, mga higala. Thank you so much sa pagsubaybay ng ating YouTube channel at saka mga videos natin, ano. So ayan, 6 o'clock na ng gabi rito. Gabi ha, gabi. Maliwanag pa rin.